Oh, malaki to. Lakas. Cloud, malaki. Malaki niya. Angat, angat, angat. Ah, magandang gabi mga master. So, nakarating tayo sa ating spot. Kasama natin si Cloud. Nasaan na? Cloud! Cloud! Come, come! Come here! Cloud! Oh, doon, tatakbo na. <laughs> So, solo lang tayo dito. So, linisin natin yung... Ayun, ayan. Cloud, teka. Oh, ito na, ito na. Teka dito. Upo ka lang. Kung gala-gala dyan, baka makakain ka ng fox. So, kami lang dalawa ni Cloud dito. Solo tayo. Tapos mag-set up muna tayo ng ating uh, pangbabad. Manguhuli tayo ng pain. Kasi meron tayong mga dalang handline dito. Yung handline natin. So kailangan natin mapainan yan. Tayo tayo, Cherry. Shout out, Commander. Magandang gabi. So ayaw mo kami samahan ni Cloud. Kami na lang. <laughs> Huli tayo ng pamain na live. Para meron tayong pampain sa ating panghamur. Meron kasi ako dito tatlong rolyo ng panghamur. Cloud! So naglalakwat sa si Cloud. Sabik na sabik sa isla na to. So may ready na tayo agad na ating pang hipon, hipon.
Tapos, pag may mahuli tayo, pwede mag-ihaw-ihaw dito. Magsisiga tayo dito. Marami na ang kahoy sa paligid. So, wala tayong dalang tent. Bahala na mamaya kung lalamigin tayo hindi. So, may setup tayo na rig na dalawang hook. Ayan po. Number ten yung hook. Tapos meron tayong pabigat na number two. Hindi ko lang alam kung ilang grams to, yung number two na to. Kaya nakasulat dito number two. Tapos meron tayong medium na rod. Tapos meron tayong Biomaster five thousand. Yung pain natin, pinrose na to. Ito pa yung pain dapat namin nakaraan. So nilagyan na natin ng maraming asin yan. Abangan natin kung may mga kagat dito kasi low tide na yung tubig. Sana may mga nora-nora dyan. Yan, ready for cast. Doon po natin ikakas. Tapos magdala tayo ng paingay. Para pag may kumagat, pupuntahan natin kasi may magsiset pa tayo dito. Mahirap ang pwesto ng tusukan, mabato. May bumaon. Ayun, bumatin. Ayun, hagis na natin. Pag malaki ang huli, maganda. Yun.
Ah, binayo na. Malakas na mga master, malakas. Nice fish. Nice fish, Nora. <laughs> Nora. Ang laki naman pamain ito. Nora, oh. Pwede pamain ito, malaki. Dagdag pa tayo ng ilaw dito. Uy, kinagat na naman. Lakas na. Malaban mga master. Bigat ah. Oh, grabe laban oh. Ang isda ito. Laki oh. Yari mga master. <laughs> Yari. Woo! Laki oh. Yari. Yari oh. Kinain yung pusit. Kasi yung pain natin sa buwa, pusit. Oh, laki pusit. Ay, laki siyari master. Hihiw! Woo! Hirap tayo makapag-set up ah. Abala, lagi may kumakagat. Oh, set up pa tayo ng ilaw na isa. Oh. Ano? Sir, laki oh. Shari oh. Oh. Ew! Sinlaki natin pa yan oh. Hmm, hmm. Productive dito. Nice spot, nice spot. Kakahagis pa lang. Lagyan natin drag. Pamamaw. Ew! Ew!
Yan na naman! <laughs> Laking kanuping! Laking kanuping! Sherry! Kanuping! Oh! Mamaw, mamaw! Dito tayo pinag... Nag-ayos pa tayo ng lagayan ng ilaw natin. Hindi tayo pinagbibigyan ah. Ang hinuhuli ko lang talaga yung pamain ko sana sa hamor. Kaso malalaki na kagat. Amazing! Laking kanuping. Shout out Brad! <laughs> Hindi ka sumama. Oh! Mga master, laki oh. Woo, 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 woo. Hihi. Pangalawa yan. Oh. <laughs> Busy ka master eh. Master Reggie, busy ka. Oh, kinakagat na naman. Mag-isa na ako dito master. Solo camping tayo. Sama din si Cloud, kaso doon naglalakot sa. Oh. Palag-palag pa yung huli nating bago. Lagyan natin ilaw. Binibira na naman. Active sila. Buhay yata yung pain natin ah. Oh, may laman. Oh, maliit yata.
So, ito yung hinahanap natin. Ganito kaliit. Nora, Nora. Ipapain natin to sa panghamor natin. Oh, ito. Ika. Oh. Wala tayo dito. Dalawa, oh. Malaki, oh. Oh. Look. Wow. Kakain ka niyan, ha. Ihawin natin, ha. Ihawin natin. Dalawa yan. Oh, ito pa, oh. Buhay pa yan. Ayun, malakas. Lakas ng norang yun, ah. Tingnan natin mga master kung ano yung bumayok na yun. Ba. Bigat. <laughs> Ganyan. Kaya pala malakas. Sabit ka ng hook. Sweet lips. Ayun, nahulog na. Sweet lips. Malagay mo sa timba. <laughs> Sweet lips, nakain sa pusit. Sabi dan. Release mo ba? <laughs> O si Cloud, gusto mo ipaglaro. Ang... Ayun, malakas na naman to. Malakas na, malakas to. Good fish to, good fish. Wow, good fish to. Oh, oh. Ganda ng atak.
Baba tayo, baba tayo, baba. <laughs> Ay, naku, naku, natin sa tsaka. Sumabit. Ayun ako sa baba. Mandero. Oh. Pangatlo. Oh, <laughs> si Cloud. <laughs> Hihihi. Pangatlo yan. Cloud, mahuka sabi, huwag ka makulit. Anak mo, Commander, makulit. Laki, akala ko, amor. May nadaanan siya siguro ano doon. Structure, kaya sumabit. Nilakdrag ko, tapos sinikit ko. Nag-release, suti. Isang hook siguro sumabit doon sa ano doon. Oh. Hihiw, Cloud, Cloud, Cloud. Yung pulang mata mo, pula ng mata mo. Oh. Commander, Commander, oh. Di! Hehe, di ako sumama, di. Sumama kay Cloud. Cloud. Halika. Ito, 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 ito. Hmm. Tingnan natin kung kakain si Cloud ng dragon fruit. Ah, halika. Ayaw. <laughs> Naamoy niya, ayaw niya. Bumalik eh. Ayaw ba? Mmm. Marami. Mmm. Oh, laki to ah. Oh, laki to. Lakas. Cloud, malaki. Tingnan natin kanya. Angat, angat, angat. Grabe yung cellphone natin. Ito magandang malaki mga sir.
Aray ko. Ang laki Sherry Master, Claudia. Oh. Ang laki. Oh. Ang kiluan. Buti nakadrag tayo. Nilunok niya yung hook natin. Ayan oh. Diyan tayo matutulog ah, Cloud. Ah, Cloud. Ah. Na, galit sa Cloud, galit. Hinimatay na. Good night, Cloud. Dito ka. Come, come. Come na, dito tayo. Ay, good morning. Ang lakas ng hatak nito. Maraming laman itong malaki. Uh, meron niya. Mm. Yummy. Sorry. Sorry pa more. Midlip lang tayo. Share na agad.